Narinig mo na ba ang kwento ni Jack the Ripper? Isa sa pinaka-intriguing na misteryo sa kasaysayan ng London noong eighteen eighty-eight. Sa Whitechapel District, may isang mapanganib na kriminal na naghasik ng takot sa mga kalye ng London. Ang kakaiba, hanggang sa ngayon, hindi pa rin alam kung sino talaga siya. Para siyang isang anino sa gabi, laging nakakatakas sa mga autoridad. Nag-iwan pa siya ng mga sulat na pinirmahan bilang Jack the Ripper na lalong nagpalabo sa tunay niyang identidad. May iba't ibang teorya ang mga eksperto, posibleng isang respetadong doktor, isang mayamang aristocrat, o kahit nga raw isang pulis. Pero kahit ilang dekada na ang lumipas, mistulang puzzle pa rin na kulang ng pinakamahalang piraso. Isa sa pinaka-controversial na cold case sa kasaysayan at hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin ng mundo. Sino kaya talaga si Jack the Ripper? Gusto mo bang malaman ang iba pang mga katulad na misteryo? I-follow ang Sa Dulo ng Kwento para sa mas marami pang kagilagilalas na kwento. Share mo rin sa comments ang teorya mo. Sino sa tingin mo ang tunay na Jack the Ripper?